Ayun oh, dumami na. Saan mo ilalagay yan? Oh, dami oh. Halos mapuno na ang lagayan. Malinis tayo ng isda. Ayun, good morning. At isang mapagpalang umaga naman sa ating lahat. Ayan, at nandito tayo ngayon sa tabi ng Fishport Terminal sa Barangay Julugan. At papakita natin sa inyo ang mga sariwang isda doon. Samahan niyo ako maya-maya at tayo ay pupunta doon sa magandang bagong huli ngayon, sariwang sariwa. Ayan, at samahan niyo ako ngayong umaga. Tara, let's go! Ay, tayo lalakad-lakad muna sa may baybay dagat. At merong fishing doon, titingnan natin kung anong isda ang kanilang hinuhuli. Sama ko pala yung anak ko si MJ dito. Nakasalubong tayo may dalang isda. Oh, yun. Ang ganda, kabayas at saka bisugo. Ayun, oh. Ganda na kanilang dalang isda. At may nagpi-fishing dito.
Ano ba yan, ate?
Mamaya papasyal tayo doon sa ano, bintahan ng mga bagsakan ng mga isda. Ayan. Iba-ibang klase niyo makikita doon. Shout out kay Kabayan, yung nakahapon sa bangka. Oh. Ano, huli niyo kuya? Ah, wala pa? Ayan. Ang laki ng lapis, oh. Bisugo. Sit. Ayan, oh. Tumpok-tumpok na. Magkano isa niyan? 100 din?
Magkano ngayon ang kabayas? Magkano? 300. Ayan, 300 ang kilo. Isang lumahan dito, nag-iisa. Ganda. Mga bagong huli ngayon yan. Oh, sandaan na lang, sandaan, sandaan, sandaan.
Oh, sandaan lang siya, oh, ayan, oh. Oh.
Mura, mura.
Wala. Wala lang tinda eh, oh. Sandaan, oh. Ayan, oh, lebog lang yan, kaya yun ang binibenta ng mura. Okay. Sa may punan, hindi nyo makakuha ng sandaan yan. Oh.
Daming kabayas, oh, mga bagong huli ngayon yung umaga. Pa. Maganda, matitigas pa, oh. Pa, pangulam na siguro yan.
Ilan?
Yun, oh, dumami na.
Kunin mo lang yun nandun. Sa Rizal. Oh, 280.
Yun na si Ate B, oh. Ate Vilma.
Malalaki.
Kaya gawin lagi ganito, pero lagi
Saan ilalagay yan? Ayan. Oh, dami oh. Halos mapuno na ang lagayan. Malaki. Bagong huli yan, ngayon lang umaga. Ayan. Papalinis tayo ng isda.
Kano, lima? Gawin mo na yan.
Lalaki oh, di ba? Tigas, matigas ang hasang. Tigas. Malaki eh. Ito pa, ito pa, ito pa. Ang dami ka palinis. Ito muna unahin mo sa akin. Yan. Yung ating kitang, nakaantay ang kitang. Tagal mo ng bituka. Hasang, oo. Okay. Basta linisan mo. May kaliskis pa rin yan, no? Tanggalan mo rin. Kitang yan, kung tawagin ng iba. Oo, sa iba.
Masarap na isda.
Masarap daw yan eh.
Palo. Sa mangga, wala sa ubas.
Yan ang bakuko.
Ba, ano ito, boss? Talang.
Ay, may-ari eh.
Boss, hindi na kayo sa kanya.